Welcome to Bow Valley. So, CCR na. Yan yung SCBBC. So, yun guys. Ito yung cafeteria. Welcome to campus. Sa mga naka-summer. So, pupunta tayo ngayon sa south. Ay, sa north. Ito yung tulay papuntang north. So, ayan. Welcome to North Campus. Ang galing guys, meron din silang IELTS speaking. IELTS writing. Ayos. Sa mga gusto rin mag ng CELPIP. Parang mas madali yung CELPIP dito. So yun guys, may mga ano rin pala sila.
So, pwede kayong magbasa-basa dito. Mga IELTS test din pala sila. So, yun lang. Tara na, uwi na tayo. So, ayan guys, uwi na tayo. At least nakakonect itong Bow sa City Hall. Ayan. So, ito yung papuntang Bow. Tapos ito naman yung palabas papuntang City Hall. So, kung mapapansin nyo, ayan. To City Hall. City Hall. So, ayan. Pagbaba natin mamaya, ayan. Train station na. So, yun. So, safe na safe ka rito pag dito ka dadaan, di ba? So, yun lang guys. Mamaya na ulit. So, yun, nandito ako sa Gongcha. Nagpabili kasi si Mrs. ng avocado smoothie. So, yun. Masarap kasi siya. Gongcha. Dito lang yan sa Chinook Mall. Kung gusto nyo nang magpalamig, ayan. Sa Gongcha na. Ha?
Baboy.
Oo nga, maayong buntag sa tanan. Ayan. Pupunta kami ng Super Beans. Kasi naka $2 lang kasi ngayon yung lahat ng item nila. So, tara check natin.
Hi! Hello!
So yan guys. Yan. So pupunta tayo ngayon sa Super Beans.
For mortgages2go.ca since 2004.
Ay, naano man ni siya ay. Parang local man yun eh.
So yun nga. Kakaot lang ni Jeda ng trabaho kaninang alas 7. Kumain lang kami.
Tapos, igagala niya ako.
Tapos ngayon, pupunta tayo sa Super Beans.
Ay, tama na.
So yun guys. But before that, <laughs> kailangan lang nating magpainit ng sasakyan. So yun. Tara, samahan nyo kami. So yun guys, andito na tayo. Punta tayo ng Super Beans. So dito lang pala siya sa malapit.
Goodwill din pala, goodwill lang pala yung Super Beans. Akala ko naman.
So yun guys, makikipila tayo ron.
Ano?
Kasi parang pila ata sila bago makapasok.
Ay, pila-pila din yan, yam.
Hindi ko alam. Pero tignan natin.
Our love still remains.
Let's go.
Awang bulaklak, yam. Ato, ng bulaklak ay nangangabay man yun.
Let's go guys. <clears throat> Ako.
Pero iba.
Hmm? Yeah. Hindi ka kukuha ng bag?
Bakit may magdala ng bag ah?
Hindi, baka madami kang mabili. So, ito yung mga kalakal.
Bakit hanggang dito yung amoy tae, yam?
Hmm?
Yam?
Hmm.
Bakit hanggang dito yung amoy tae?
<laughs> May tayo daw guys.
Ha?
<laughs> May...
Di mo ba naamoy yung amoy tae ng baboy?
Hindi nga.
Hala, hindi ba ito?
Hindi ah. Wow.
Aray ko. <laughs>
Baka atang ano.
Amoy tae guys talaga, ewan ko.
Wala namang ano.
Alin?
Yun.
Bag?
Ito na lang.
Malay mo may bag dyan na ano. Our love still remains. Sana may makita akong...
Blue yung sa kanya.
Uy, parehas lang pala tayo eh.
Mas kupas yung sa atin.
Yam, sana may mga bag dyan, Yam. Awa, Yam, nagbitbit na talaga sila, Yam. Oh.
Kung wala tayong makita, di wala.
Ha?
Kung wala tayong makita, di wala.
Ano?
Kung wala tayong makita, eh di wala.
Kung walang makita, di tara magsinog, bili tayo ng ano, avocado. Yam. Parang mamisilbi yung pagsama ko sa'yo ba?
Yan na may camera.
Oh, oh.
So yun guys, Super Beans. Man. So, ewan ko ma.
Wala nga silang nabili eh.
Baka wala na. So, ito guys ang style.
Awa, 25 per item. Paano yung $2?
<laughs> Friday. Friday 25. Saturday 20. Monday 12. Tuesday 7.
Ay, oo nga no. Hello.
Wednesday, Thursday $2 per item.
Oh my goodness.
So, naka-open.
Sana may bag.
Main entrance?
Saan dyan?
Ayan, pool.
Ito?
Oh. Let's go.
Hello, waiting daw yan, oy.
Oh, ayan. Dito na tayo sa loob. Sa lahat ng makikita mo rito, $2 lang.
Ito, hindi mo ba ito kailangan? Akala ko pakikable ang gusto mo.
Hindi. Magtingin ka dyan. Gumala ka kaya.
Ano yan?
Ceramic lang. Sige na. Hindi yan. Yellow bin nga eh. Pila ka na.
Saan ba magbabayad?
Ayan, $30. Christmas tree. 14. Ito pang BP.
Ayan, yan. 14 lang.
Meron sila pang BP oh.
Ano yan?
Pang BP. 14. Ay, 24. Ito 14. Parang di, alam mo bang gumamit yan? Ito yung humidifier <laughs> yan. Ayan yung humidifier, yung kumukuha ng tubig.
Tubig. Ng moist. Ang higop. Hindi, uy, maggaganyan ka kung may aircon ka.
Hindi, kaya nga pagka ano, kapag winter, go.
Winter? Awayam, awayam, yung ano yam.
Yeah. Oo.
Maganda ko yun.
Alin ba?
Yung ilaw-ilaw ba?
Sus, di ba't may ganyan tayo?
<laughs>
Hmm? Kaya, bayaran mo na dito.
Ikaw magbayad kasi. Ikaw man na may card.
Hmm.
Uy, naka-copyright ka na eh.
So yun na nga guys, tapos na kaming mamili. So bukas magre-restock sila kasi Sabado. Tuwing Biyernes at Sabado, restock nila. So ito yung mga nabili namin.
<laughs>
Ayan. Almost puro ilaw-ilaw.
Uy, charger.
Oh, tsaka yung fast wireless fast charging. So yun guys.
Yeah.
Ang kagandahan lang kasi puro $2. Tapos may isa-set up akong LED sa sasakyan.
Nakakuha ka ba?
<laughs> So yun guys. So ngayon pupunta naman tayo ng punta tayo sa saan tayo punta?
Sino?
Sa Chinook.
Aray ko.
Punta kami ng Chinook kasi bibili ng avocado. So yan guys. Pagka Biyernes, pag Thursday ka na pumunta, halos paubos na yung mga laman ng bin. Ang ano lang, kung bukas ka naman pupunta, $25 ang isang,
Kung makasampu ka, edi wala. Ay, kung makalima ka, edi, ay, makaapat pala.
yun.
100 na agad.
Kung makaapat na items ka, which is yung apat na items na yun, siguraduhin mong mahal. For example, yung mga router or mga kung ano-ano, basta mahal na bilihin. Tulad yung isa kanina, siguro diyan niya rin nakuha. Alam mo yun yung ano, yung
Pangpanday.
pang electronic na <laughs> mga screwdriver, ganun. Yun. Yun, guys. Masarap mamili rito sa Super Bins. Buti nga may mga ganitong mga tindahan dito sa Canada. At least nakakasave kaysa sa mga Canadian Tire ka bibili. At bago nyo kuhanin yung items, i-check nyo muna. May mga saksakan naman sila, may mga USB. Check nyo muna guys para at least hindi nyo iuuwing sira. Sayang yung $2. Ayan. So yun guys, kung gusto nyong Thursday pumunta para makasave kayo, $2 lang per item.
Kaya lang, dapat maaga kasi ano eh.
Oh, kaya lang yun, dapat maaga kayo. Yung iba bumibili ng kanina, yung si Kabayan, bumili siya ng mga ano, mga Alam mo yung Christmas light?
Marami siyang ano nakuha niya? Yun yung nakita ko kanina, hindi mo.
May Christmas light siyang binili. Alam mo yun, yung Christmas light na bumababa-baba yung ilaw niya.
Sayang.
O pwede doon sa puno sana yun, no? Sa mga puno. Kaya lang magastos sa kuryente. So yun guys. Kung gusto niyo pumunta ng Super Bins, mamili lang kayo kung anong araw. Per day may mga
Tignan mo nga si ma'am, oh, ang yaman-yaman niya, pero tignan mo, punta, wala mo siya makikita doon.
<laughs> Oh, <laughs> oh guys.
Wala siya mahanap doon.
Mayaman, mahirap, andito. Dito sila pumupunta para makatipid.
Ayun si madam, oh, mukhang pang mayayaman yan.
Kasi nga naman guys, alam mo yun, $2 lang per item. Check, pakita mo yung isang item na ano. I-check natin sa Amazon mamaya kung magkano. For example, yung ano.
Kunwari ito.
Oh, yan. So ito, fast wireless charger. So tinesting namin kanina, gumagana sa iPhone.
Ay, gumagana sa iPhone din. Ayun pala yung sa akin, oh.
No, sa iPad mo, ay iPhone mo. So yun, $2. So hindi ko alam kung magkano to sa Amazon. Pero syempre walang $2 na ganito. Ano pa?
Ano ba to?
<clears throat> Ito yung ano, ito yung LED sa sasakyan. Bali, ko-connect mo lang siya sa USB.
So, saan siya lalagay?
Dito sa, pwede siya sa mga under seat.
Ito guys, pang baby.
Yan. Tapos ito,
Nail trimmer.
pang baby.
Hindi ba mag-anak na ako po?
Electric?
Oo.
Parang electric.
Kasi ganun lang kasi yan. Ganon. Hindi siya ano.
Oh, so yan. Pero hindi mo binuksan.
Hindi.
Hindi mo trinay.
Hindi.
Yun lang.
<laughs>
<laughs> So electric nail trimmer. So yan. Ano pa? Ano pa yung mga nabili natin?
Tapos yung sa ano ko, yung sa kusina.
Oh, tapos ayan, LED sa kusina.
LED rin ulit.
So pwede natin tong i-set up sa kusina ni Ate Flora.
Oh, hindi man yan bagay sa mga ano.
<laughs> Ayan, sa mga ayan, under lid na mga ilaw, pailaw.
Kaya lang yan, pag na-expire yan, paano yun?
Parang ma-expired.
Napundi ba?
Hindi, tapon mo na. Bili ka na lang uli dyan, $2. So yun, yan yung mga nabili namin. Bali 7 items. So 14.
So isipin mo siya yan, nung unang dating nito, 25 to, ganun.
Oh.
Wala no? Tapos hindi na nabenta.
So hindi mo kukunin yan kasi $25 eh. So pag habang tumatagal siya dyan, magiging bababa yung presyo niya. So Thursday, $2.
So ang mga tao, kung sakaling 25, syempre yung mamahalin yung pipiliin nila.
Oo. Siyempre kung pupunta ka dyan, meron dyan mga Printer or something na, oh, yung router, yun nga, yung sinasabi ko nga sa'yo, router, yung isang, tapos mga mga keyboard, mouse, yung mga magagandang keyboard at mouse.
Kaya ito, Ay, ganun. Uy, pagka ano, bukas bumalik ka dyan. Yeah. Oo nga, kako nga bukas ba, bumalik ka dyan kung wala kang ano doon sa isa.
So, yun guys, testingin natin bumalik bukas, Friday. So, yan. Para maisama natin dito sa vlog na to. So, yun guys. Maraming salamat. God bless you all.
Ito.